Lia, bakit nandito ka pa? Di ba morning shift ka?
May kailangan kasi akong tapusin eh. May event daw mamayang hapon.
Ah! Lia! Okay ka lang ba?
Ah, ma'am, pasensya na po kayo ah. Nagmamadali po kasi talaga ako eh.
Siya pala yung bago.
Baka nga.
Naku.
Mm.
Ikaw pala si Lia? Ikaw yung bagong magtatrabaho dito. Ingat ka kay manager, ah.
Bakit po? Ano po meron kay manager?
Um, naku, mahigpit siya sa disiplina eh. Pero may malasakit siya. Maingat tsaka mapag-alaga. Um, kaso hindi yun nagpapakita ng lambing.
Hmm. Salamat po sa paalala ha. Kaya ko po yan. Kailangan ko po ng trabaho eh. Para makapagtapos po ako ng pag-aaral kahit mahirap.
Tama yung ganyang pag-uugali. Alam mo kami dito, nagtutulungan kami lahat. Kahit si manager, tutulungan ka niya. Basta masipag ka lang.
Salamat po.
Ano na naman ginagawa niyong dalawa dito? Hi! You must be Lia?
Yes po.
Ikaw yung bago, ano? Ah, dito sa amin sa David's, pinaka-importante dito is masipag ka. Pero don't worry kasi lahat naman dito nagtutulungan.
Salamat po, ma'am. Handa naman po akong matuto.
Maigi yan at magandang umpisa yan. Siguro simulan mo muna sa cleanliness. Dito kasi sa David's, pinaka-importante sa atin ay napakalinis ng ating area. Tables, chairs, at lahat dito sa area natin, even counters, mahalaga na malinis yan. Okay? Kaya mo ba yon?
Opo, ma'am. Gagawin ko po lahat.
Okay, maigi. Don't worry, meron naman tayong team leader para turuan ka sa lahat dito.
Thank you po.
Okay?
Ito na po pala yung bill.
Okay, thank you.
Thank you, ma'am.
Ay, um, bigyan mo muna ng tubig yung table one, okay?
Okay, sige.
Lia, yung table number three daw.
Ah, sige. Grabe. Di na yata matatapos to.
Lia, nasanay ka ba na laging may tumutulong sa'yo? Dito kasi minsan, hindi ka na nila matutulungan, lalo na't nakikita mo naman na kanya-kanya kayo ng toka. Kaya sa ngayon, sarili mo lang muna yung aasahan mo. Kaya mo ba?
Ang, ang totoo po niyan, eh, sanay po ako mag-isa. Kasi po uli lang lubos na po ako. Kaya po pilit kong kinakaya lahat.
Lia, sa buhay, hindi sapat yung makakaya lang ang lahat or pinipilit mo lang makaya ang lahat. Kapag gusto mong maging successful sa buhay, lagi mong sasabihin sa sarili mo na kaya ko to. At lagi mong tatandaan, kailangan mas doble pa ang sipag mo.
Opo, ma'am. Itatatak ko po yan sa isip ko. Maraming salamat po ah.
Kaya mo yan.
Sige po.
Lia, bakit nandito ka pa? Di ba morning shift ka?
May kailangan kasi akong tapusin eh. May event daw mamayang hapon.
Eh, paano yan? Di ba exam mo pa mamaya?
Oo nga eh. Hindi ko din alam eh. Bahala na. Tapusin ko lang to. Sige na, ingat kayo sa pag-uwi ah.
Sige, mauna na kami ah.
Ingat.
Sigurado ka, okay ka lang dyan?
Mm, okay, kaya ko to.
Sige.
Ma'am,
Oh, Lia.
um, magpapaalam po sana ako. May exam po kasi kami mamayang hapon eh. Okay lang po ba kung maaga ako uuwi?
Oo naman. Napakahalaga sa buhay ng pag-aaral, Lia. Proud ako sa'yo. Pero, kailangan mo munang tapusin yung mga trabaho mo dito para hindi naman unfair sa mga kasamahan mo sa trabaho. Pero Lia, mahirap ibalanse ang pag-aaral at pagtatrabaho. Kaya marami ka pang pagdadaan ng sakripisyo.
Salamat po, Mama. Pangako po, hindi ko po kayo bibiguin. Sige po, gawin ko na po muna yung trabaho ko.
Good luck, Lia. Sige.
Ah! Lia! Okay ka lang ba?
Ah, ma'am, pasensya na po kayo ah. Nagmamadali po kasi talaga ako eh.
Ah, okay lang yun. O sige, tumayo ka na dyan at punasan mo na lang yan. Tapos pagkatapos mo punasan yan, magpahinga ka konti, ha?
Opo, ma'am, pasensya na po ulit ah. Lilinisin ko na po ito.
Okay lang.
Lia?
Ayos ah. Congrats!
Thank you. Thank you, ah.
Ang galing mo!
Grabe, biruin mo yun, no?
May medal ka pa!
Salamat sa inyo. Saglit lang ha. Puntahan ko lang si ma'am.
Ah, sige, sige.
Sige, sige, sige.
Ma'am, hindi ko po ito magagawa nang wala kayo. Kayo na po yung naging pamilya ko. At ito pong David Tea House na po yung naging tahanan ko.
Lia, hindi mo alam kung gaano ko kasaya at ka-proud. Ang totoo niyan, matagal ko ng kaibigan ang mga magulang mo na nabubuhay pa sila. Pangarap nila na makatapos ka. At nangako ako na hindi hindi kita pababayaan. At titingnan kita at aalalayan na matupad mo yung mga pangarap mo at pangarap ng magulang mo sa'yo. Congratulations, Iha.
Salamat po, Mama. Kaya po pala lagi niyo akong tinutulungan. Ma'am, hindi-hindi ko po kayo malilimutan.
Congratulations. Sige, order na kayo. My treat. Go, enjoy. Congratulations.
Thank you, ma'am.
Congratulations, Lia, from your David's Tea House family.
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought-provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Bawat sandali, kapanapanabik. Sa TBON Manila, buhay ay maghubo.
Hi! I'm Ea Aison.
I'm Jane Santiago.
Hi fam, this is Ian Pecho.
And I'm Myla Santiago. At maraming maraming salamat po sa araw-araw na panonood sa TBON Manila.
Kindly subscribe to our YouTube channel, TBON Manila.
At syempre, huwag niyong kalimutan i-like at i-follow ang aming TikTok at Facebook account, TBON Manila.
Dahil sa TBON Manila,
ang saya'y walang katulad! Eh!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan.